Isinusulong ngayon ang isang panukalang batas na layong gawing institusyon ang pagkilala sa mga natatanging leader ng rehiyon. Sa ginanap na mga public hearing sa Cotabato City at Marawi City, tinalakay ng Committee on Local Government ang Parliament Bill number three five five na naglalayong gawing formal ang Salamat Excellence Award for Leadership. Ang naturang panukala ay inakda ni Committee Chair Naguib Sinarimbo na siya ring nanguna sa pagpapatupad ng SEAL Program nung ito'y pinasimula ng Ministry of the Interior and Local Government taong twenty twenty-one. Aniya, layunin ng panukala na palakasin hindi lamang ang pagkilala sa mahusay na pamumuno, kundi maging ang edukasyon at pagpapalaganap ng mabuting pamumuno sa buong Bangsamoro. Sentro ng panukala ang paglikha ng isang SEAL Endowment Fund na lalagyan ng two hundred fifty milyong pondo sa ilalim ng batas. Pamamahalaan ito ng Bangsamoro Treasury Office at gagamitin para sa mga insentibong ibibigay sa mga awardees, kabilang ang gold medallion na nagkakahalaga ng five hundred thousand at twenty million grant para sa kani-kanilang mga L G U. Sa mga natapos na public consultation sa Cotabato City at Marawi City, lumahok ang mga local officials, civil society groups at academic stakeholders na nagbahagi ng kanilang mga pananaw at rekomendasyon upang higit pang mapahusay ang panukala.
Yung uh, input na provided in this public consultation, very good, very substantive, lalo na yung galing doon sa uh, Bangsamoro Treasury Office natin at yung mga participants na uh, nagtanong at nag-recommend kung papaano yung uh, pagpahalagaan yung pera, yung mga transparency measures na kailangan natin. Magandang mga input yon at I'm sure uh, given those inputs, uh, doon sa committee report natin, titingnan natin yung mga adjustments na kailangan natin gawin para makapture natin talaga yung uh, provisions na lalong mag-enhance doon sa pinapropose natin na legislation.